Sige, tulungan nyo muna. Ayan, ito mga sir, mayroon sa atin din lang Honda Click na one two five, sinakay sa L three.
Sige, itulak mo lang. Sige, sige. Okay.
Okay, baba.
Sige. Sige, kailangan mo pare.
Tapos buhat.
Ah. Kaya mo to, Kap?
Ito.
Ano di mandar?
Hindi na eh.
Ayaw mandar, baka pagod na.
Pagod na eh.
Pagod na.
Sawa na sa buhay.
Pagod na yan, pagod na.
Kakapalit ko pa naman ng set block yan kay Sir Mike. Isang buwan pa lang.
O, mapapanood mo to ha, sa vlog niya ha.
Kakatap overall lang natin to.
Ito yung E C U, Sir Mike. Oh.
Ano yung bago?
E C U! Patay na.
Hindi, tinanggal ng E C U yun kasi tinatanggal ko na eh.
Ah, para talaga matik.
Oo, para matingnan ko rin.
Walang putok ah.
Yan ang nangyari sa akin, pre. Tanong mo sa kanya, yung sampung libo, bibili ko.
Walang amoy. Pero mamaya, check natin. Igilid mo muna.
nine plus yan, pre.
Sige, Sir Mike.
nine plus.
Easy ang problema, ano? Check engine. Lagay mo to, no?
Pumuputok yung main fuse, twenty-five.
Pumuputok yung uh, twenty-five ampere mga sir. May troubleshoot natin kung ano yung uh, naging dahilan kung bakit pumuputok yan. Doon, doon sa unahan. Yan, gilid muna natin. At uh, mayroon pa tayong ginagawa sa loob maya-maya. Ay, uh, obserbahan natin. Nakatanggal na yan. Natanggal na yung E C U niyan.
Ah, ay na pala yung E C U, Sir Mike.
Yan ang E C U niyan. Sige, maya-maya.
Sige, Sir Mike.
Maya-maya gawin natin. Kung ano yung problema niyan. Kaya kapag ka once na pumuputok yung twenty-five ampere nyo mga sir, napakainam na huwag muna kayong bibili ng pisa. Napaka-importanting tinutroubleshoot muna. Kakalasin nyo muna ang buong harness niya. Baka mamaya, pag bumili kayo ng uh, buong uh, E C U, tapos hindi naman yun pala ang problema, or bumili kayo ng uh, ano, yung wire harness, tapos hindi naman pala yung problema. Kaya pinaka-importante, huwag muna kayong bumili. Ngayon, check natin. After ng ginagawa doon sa loob. Okay, nakapasok na. Bali, tatanggalin na natin yung clearance niya para ma-install natin yung uh, tinanggal na E C U doon. At ma-check din natin kung bakit pumuputok yung twenty-five amperes niya. Tatanggalin natin yung kanyang headlight. Hanggang dito. Pati doon, magtatanggal din tayo kasi check din natin lahat ng wire niya. Kung bakit pumuputok yung twenty-five ampere. Ah, tanggalin mo to. Yan, ito mga sir, tanggalin natin yung mga flarings niya. At uh, ayun, lalabas din natin yung kanyang battery harness. Si-check natin yung pinakailalim, number one din yan sa mga binubuksan din natin. Hanggang dito, ayan, check na rin natin to. Orange check natin to. Ayan, wala naman akong nakikitang problema rito. May, tanggalin natin to para ma-check din natin sa kabila.
Nung pinabuksan mo to, anong sabi?
Yung nagpuputok ng main twenty-five tapos pina-check ko yung mga wiring niya kaya yung mga tape na yun.
Oh, tapos, ano sabi?
Yung, ito yung ito.
May nakitang nabalatan?
Yan.
Pati nga.
Tapos dito binuksan na rin, nakita ko yung mga mga ano na yun.
Yan, ito yung naging dahilan niya mga sir. Oh. Yung tatlong wire na yan, sa, is, sa ano yan, sa stator yan mga sir. Ito. Yan. Kaso, wala na. Pumutok na yung kwan. Or nasira na yung ano, E C U. Kaya lagi ko sinasabi na dapat uh, ipacheck nyo na yung wire ninyo. Huwag nyo nang panghinayangan yung ibabayad nyo sa labor. Kasi tulad dito, magkano yung E C U? ten three. Depende sa store. Dati kasi nine nine seven lang eh. Yan, tumaas.
Ito, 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 ito,
Kaya nakadepende pa rin yan sa store na pagbibilan ninyo. Ilalabas muna natin to para ma-check din natin. At kapag ka, ano, kasi napacheck na tong wire na. Napacheck na yan. Kaya, obligado. Sasalangan na lang natin ng ano, ng ibang E C U. Meron naman akong extra E C U na nilalagay dyan para mapa-under natin yung unit. Tapos, ititest din natin yung kanyang ano, E C U pa. Para tayo mag-finalize. Siyempre, bago, bago ako nagsasalpak ng bagong E C U, chinecheck pa rin natin yung wire na napaka-importante kapag naglalagay tayo ng bagong E C U. Ito, nilabas na natin yung stator. Meron na rin akong na-vlog dito dati. Pagkakatanda ko pa yung P C X. Dito yung nangyari. Nag-short circuit to or di kaya nabalatan yan, dumikit sa body ng, ng makina, nasira yung E C U. Tapos yung uh, pinakita ni sir naman doon sa cellphone niya. Ang uh, dumali, ito.
Yan, yan.
Dito, dito.
Sa kabila. Ito may mga tapes yan.
Ito.
Yan po.
Dito. Dito nadali.
Yan, wala naman yan.
Dito, meron siyang ano, na anuhan. Pero i-check pa rin natin ito mabuti. Tapos, ito. Baka siguro. Ito, ginalaw to.
Opo, basta may mga binalutan nila ng electrical tape, ganyan, ganyan lang sir Mike.
Nabalutan na yung kwan dito. Yung, pero yung sa loob, yung may balat. Yung pinakita mo sa akin, yung ano yun eh. Ito yun eh. <clears throat> Ito yung pinakita mo eh. Pagkakaalam ko dito yan eh. Yun na balatan. Dito.
Ito, ito. Ito yung nadali.
Ayan, yan, yan. Opo.
Ito yung nadali. Ayan.
Basta lahat ng mga tinip, chinek nila lahat yan, sabi. Tapos tinanggal nila yung ganito, rubber.
Ito. Balatan natin to. Ayan, ito yung nadali, nadali pala mga sir. Dito. Kaya ipa-check up nyo na yung motor nyo mga sir habang hindi pa nauuwi sa pagkasira ng E C U yung motor ninyo. Kasi sa katagalan at uh, nagkakaskasan o na tumatalbog yung motor, ito gumagasgas din dito. Ito, ginagawa ko dyan, binabot, nilalagyan din namin na, ng ano. O di kaya, kung kaya nyo man din magkalas ng uh, motor ninyo, mas mainam, lalagyan nyo siya ng yung hose mga sir dito. Pati ito. Yan, lalagyan nyo ng hose yung mga yan. At yun nandito, number one din, or isa rin sa mga nakakasira ng E C U. I-double check nyo na yan. Balutan nyo ng mabuti yan para hindi na kayo masiraan pa ng E C U dahil napakamahal yung E C U ngayon. Hindi tulad nung una, mas mababa pa ngayon, mas mahal na. Ito, chinek natin dito, number one din din. Sa mga chinecheck din. Puro na lang number one. Walang number two. Yan, isa rin sa dapat chinecheck din natin dito. Pero ito, goods naman. Na-encounter ko yan sa P C X. Sira yung E C U niya. Yan, check na, check lang natin yung mga ano. Tapos salangan natin ng ano, E C U. Okay, ito. Pakita ko sa inyo yung uh, pinanggalingan ng issue. Bakit ano, nasisira yung E C U. Yan, dito. Parte yan dito mga, mga sir. Yan. Dito. Yan, ito yung mga ganito. Mga lock na yan. Diyan nadali yung E C U. Ngayon, para makaiwas kayo mga sir, palagyan nyo ng ano yan, ng hose, yung dati kong ginagawa. Magkano lang din naman yung ililibor natin dyan. Singilan ko dyan mga sir, para din na kayo magtanong. Singilan ko dyan six fifty mga sir. Ito, check natin lahat yan hanggang dito, hanggang doon sa pinakaloob niyan. Lahat po yan, wawalwalin natin. Para tumagal uli yung issue or pagkasira ng motor ninyo. Kasi alam nyo naman kung magkano yung E C U ngayon mga sir, habang tumatagal yung panahon, pamahal ng pamahal yung presyo ng ano, mga pisa natin. Kaya para hindi kayo makaksaya o mapagastos ng malaki, unahan nyo na. Ito, ayan, nabalutan naman na nila. Chinek ko na rin para hindi masira yung isasalpak kong E C U. Yan, nabalutan naman nila. Dito lang galing. Ito yung pinakita ni sir. Yan, kaya babalutan natin to. At isa pang ano, uh, kaya ko pinatanggal to kasi wala na yung pinaka cover na tulad nito. Yan. Tinanggal na nila. At ito, galing sa stapler to dun sa luma ko. Ibabalot ko yan dito. Yan, para hindi magasgasan ng direkta yung ating uh, wire. Kapag ka once din na, na, nabalatan yan o dumikit sa body ground, kung hindi puputok sa fuse, sisirain niya yung E C U natin uli. Kaya yan, babalutan natin to. Lalagay natin yan. Tapos ayusin natin to. At ilalagay natin or ititesting natin, ititesting muna natin yung E C U ni sir kung puputok yung twenty-five ampere. Ngayon pag pumutok, after ko i-check yung wiring, after pumutok, ayan, papalitan na natin ng ano, E C U. Ayan, pinalitan na natin yung kanyang, uh, stator, magneto, at ang ilalagay naman natin, ito yung kanyang E C U. Itatry muna natin to at magsasalpak tayo ng uh, fuse. Check muna natin kung uh, puputok yung ano, ilalagay natin fuse. Para sure ball yung ating ano, uh, gagawin.
Hindi na ako nagpapagawa kasi marami kami kapitbahay.
Yan, inuna, inuna muna natin yung kanyang wiring para talagang ma-check natin at uh, na-check ko naman, okay naman na. At yung bastos ka, mutot ka pa. Saka ito yung sinasabi ko, ayan, nilalagyan ko ng goma, yung hose. Ayan, hanggang doon, ayan, nilalagyan ko ng fish yan. Ayan, ang ano pala, ng hose, para sure ball na hindi na masusugatan yung wire, para yung E C U na susunod na ilalagay, ilalagay natin dito, kung sakaling sira yung E C U niya, hindi na ulit puputok. Ayan, lagay ko na yung E C U niya, tatry natin siyang i-on. Pero itututok ko yung camera dito sa fuse. Check natin. Ayan, i-on ko na siya. Ayan, kita nyo, pumutok. Pero nagawa na natin yung wiring or na-check na natin yung kanyang wiring. Pero pumuputok pa rin yung fuse. Ayan, bago na yan. Kaso pumuputok pa rin. Kaya ngayon, gagawin natin, palit tayo nito. Ayan, tanggalin natin yung E C U niya. Salangan natin ng ano, pang E C U. Kasi pumuputok-putok. Pumuputok na yung twenty-five ampere. Kaya mag-try tayo. Dito natin makikita kung E C U na talaga. Ayan, salang natin to. Tapos lagyan natin uli ng bagong fuse. Ayan, nilagay ko na yung E C U. Ito yung kanya. Ito yung pumuputok kanina. Pero wala naman dito. Tapos, uh, nagpalit ulit tayo ng fuse. Ito yung pumutok. At ngayon, tatry natin kung puputok pa uli. Ayan, i-on ko na. Ayun, gumana. Tumunog, di ba? At ayan, ayan, naka-on na yung susian niya, hindi pumutok yung fuse. Ayan. Medyo, meron siyang check engine. Kasi yan yung dating issue. Tapos tumutunog na yung pump. Kaya ibig sabihin, nadali yung E C U nito. Ayos, mandar na. Ayan. Painitin natin.
Yan. Yung check engine na naka-appear dyan sa may panel mga sir, mawawala po yan. Gagamitan natin ang diagnostic tools yan. Buburahin natin yan. Ngayon, dahil low budget si sir, at uh, wala siyang kapera-pera, yung E C U ko na yan, binta ko na lang sa kanya ng ano, ng uh, limang libo kasama labor. Para makatipid-tipid naman siya. limang libo ano? Okay na, deal, deal na tayo doon. Yan, ibig sabihin, nasira yung E C U niya. Ngayon, kung sakaling hindi pa kayo nasisira ng E C U at hindi pa nakakalkal yung harness or hindi pa na-check, pa-check nyo na mga sir. Baka matulad kayo dito. Ang dahil dito oh, sa mga ganyan. Nasira yung E C U ni sir. Ngayon, ginawa natin, ito na. Target naman ni sir na pagawa na to. Nauna lang kasi yung pag-i-engine refresh. Kaya napagastos siya. Ngayon, mag-iipon muna na sana dapat. Pero mas, ano, uh, bumigay na kagad yung E C U niya. Kaya kita nyo naman, mandar na. Kaya ganun lang gawin nyo mga sir kung sakali. Pa-check nyo na yung ano. Kasi napakamahal po yung E C U. Ito, ano, uh, last, last stock ko na to. Sa kanya lang, kumbaga ito, ginagamit ko to pan-testing. Kaso si sir, walang budget. Kaya ito, binenta ko na lang muna sa kanya. Okay, balik mo lahat. Tapos yung ano, to, balik mo rin to ha. Doon. Patay mo na yung makina, goods na yan. Tapos dadiagnose natin mamaya mga sir para matanggal yung check engine na naka-appear sa panel. Ito. Balikan natin yung kanyang flarings. Ayan. Tapos, eh, susunod natin gagawin dyan, idadiagnose natin para matanggal yung uh, check engine na naka-appear doon. Ayan, goods na goods na. Okay, diagnose natin para matanggal yung check engine na naka-appear sa panel. Ayan, daming mga nakakuan. Sige, tanggalin mo na yan. Yan yung mga dating previous niyan. Ayan. Okay, nawala na yung check engine. Sige, tapos i-reset mo na lang. Kaya maganda talaga pagka ano, yung motor natin mga sir, nare-reset ng ano, ng ganito. Kasi natatanggal talaga lahat. At uh, isa rin yan sa ano, minsan pumapalya-palya yung motor tapos namamatay-matay. Isa rin yan sa ano, sa dami na naka-installed na ano, na error sa E C U natin. Okay na. O sige. Start. Yan yung mekaniko ko mga sir, galing pa ng ano yan, Japan.
Okay, sakto na yan kasi kaka-represent eh. Ayan, makakauwi na si sir. Ayan. Swerte. Dagdagan mo ng coolant. Ayan, swerte pa rin at uh, nakakuha ka sa akin. Nga nga, ayan, si sir, yan yung may-ari.
Thank you, Sir Mike. Thank you, Sir Mike.
Ayan, ganito lang yung video natin mga sir. Ayan, okay na. Para makaiwas kayo sa pagkasira ng E C U ninyo, paggawa nyo na yung ano, yung parang ginawa natin dito.